Ako po yung pinagtutulungan sa Kongreso. Ayaw ko na sa kanila, ayaw ko na sa House of Representatives. Ba ang presyo ng kuryente sa ating bansa? Ang
Palakpakan po natin kay Marcoleta, may pag-asa. Palakpakan po natin Congressman or soon to be Senator Rodante Dante Marcoleta.
Sa katapangan siya ay nakilala, naglahad ng konkretong ebidensya. Kanyang pinili, makakabuti para sa mas nakararami. Katotohanan bawat sinabi.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kababayan, taga Maynila. Maraming salamat po sa suporta ni Mayor Isko Moreno. Maraming salamat sa suporta ng susunod na Vice Mayor, Chichi Atienza. Maraming salamat sa suporta ng aking matalik na kaibigan sa maraming panahon nang nakararaan. Eh, ayaw po niya akong kalimutan talaga. Congressman Amado Bagatsing. Maraming salamat po sa lahat ng konsehal ni Mayor at ni Vice Mayor na nandito po ngayon. Ako po yung pinagtutulungan sa Kongreso. Ako po ang inaagawan ng hopya kapag ako po'y nakikipagdebate sa kanila. Sapagkat ang tangi ko pong gusto lamang mangyari ay magkaroon po tayo ng pag-uusap, may katapatan, may katarungan. Ayaw po yata nila yon, kaya ang gusto nila ay awayin na lang ako, guluhin na lang ako tuwing ako'y nagsasalita. Kaya minabuti ko po na magkita na lang tayo, sapagkat dito'y nakikita ko po ang kagandahan ng inyong puso. Ayaw ko na sa kanila, ayaw ko na sa House of Representatives. Magpapatulong sana ako sa inyo na itawid ninyo ako sa Senado. Doon po ay magagawa ko po na ibaba ang presyo ng kuryente sa ating bansa. Ang aking pong gagawin, pagsisikapan ko po, magsisimula ako sa lahat ng mga kababayan kumukonsumo ng two hundred kilowatts per month. Yun po ay kailangan libre na. Maaari po natin gawin yun. Ang makikinabang sa sandali maipasa natin ang batas na yun, halos dalawampu't pitong milyong Pilipino. Katumbas ng higit sa limang milyong pamilya. Kaya po natin gawin yun. Wala kasing nag-iisip ngayon ng ganyan. Napakataas po ng presyo ng kuryente sa bansa natin. Ito lamang ang kailangan upang sa ganon maitaas natin ang ating ekonomiya. Marami po Ang mamumuhunan na pupunta sa ating bansa. Magtatayo sila ng pabrika, magtatayo ng paggawaan, marami pong pagkain ang ating maipupundar, bababa ang presyo ng bilihin. Yun lamang po ang kailangan gawin. Kailangan, kailangan maibaba ang kuryente. Sa ngayon po, walang nag-iisip niyan. Sa aking palagay, hindi nila kayang isipin at lalong-lalong hindi nila kayang gawin. Pero maaari po natin gawin. Lalong-lalo na po dito sa Maynila. Kailangan po natin itaguyod, kailangan natin itaas ang kabuhayan. Napakataas po ng presyo ng bilihin sa ngayon. Tinanggal pa po nila yung PhilHealth. Hindi ko po maintindihan kung ba't ganyan ang ginagawa nila. Ang kanilang pinagtibay, yung tinatawag na AKAP, hindi po po pwedeng mangyari yung ganon. Hindi gawain ng mga representatives ng House ang sila pa po ang pupunta sa inyo magbibigay ng kahit kung kani-kaninong ayuda. Ang ayuda po ay importante sa panahon ng kagipitan. Pero hindi po yun binibigay pupunta sa mga iba't ibang lugar na akala mo kanila yung pera dahil panahon ng eleksyon. Hindi po tama yun eh. Ang kailangan po, maipundar natin ang ekonomiya natin. Doon po natin gamitin ang pera na yon sapagkat kailangan po natin maitaas, ma-develop, mapagyabong, mapalago ang kabuhayan ng ating bansa. Ito lamang po ang paraan. Ito lamang po ang dapat nating gawin, mga kababayan. Kaya ako po'y nagpapatulong sa inyo. Ayaw ko na po sa House of Representatives. Magugulo po sila. Hindi nila iniisip ang inyong kalagayan. Kapag kami po ni Mayor Yorme ang magsasama at ang inyong Vice Mayor at ang inyong Congressman, maniwala po kayo, kami po ay makakagawa ng ikabubuti ng ating bansa. Kaya po ako'y nagpapasalamat. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita. Tatanawin ko pong malaking utang na loob ito sa inyo. Hindi ko makakalimutan at pagbabalik ko rito, sana po, sana po, pagpunta ko at pagbisita kay Mayor, Mayor Yorme at sa ating Vice Mayor at sa aking kaibigan Congressman. Sana po ay ganap na po akong senador ng Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kapampangan siya ay nakilala ng lahat ng kompletong ebidensya.
Kanyang pinili.
Maraming maraming salamat po, our Senator Rodante Marcoleta. Muli po, palakpakan naman po natin, mga nanay at tatay ko. Ang isa rin po magiging boses natin sa Senado. Muli, palakpakan po natin Senador Rodante Marcoleta. At sa mga pagkakataon po ito, mga minamahal ko po rin nanay at tatay,
Amado at lahat ng B, I love you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muli po, ito po ang inyong konsehal mula sa Puso at Serbisyo, Konsehal Che Borromeo. Maraming maraming salamat po.
maraming maraming salamat po, Councilor Che Borromeo. At sa mga pagkakataon po ito, ang susunod naman pong tagapagsalita.